Hala, nasa
Okay, puro-puro mga idol, puro sapsap, sakad.
<laughs> Grabe kalupit. Oh.
Yan. Ilapag ko na rin sa plastic mga idol. Ayan. Ito, mapupuno na rin ito yung lalagyan natin ito mga idol. Ayan mga idol, good morning. So, panibagong araw, panibagong vlog naman mga idol. Bago na naman tayo nakapag-video. Kasi nga mga idol ay araw. So yun, bago tayo nakapag-video ngayon mga idol. So, may bagong pagkipagsapalaran naman ito mga idol sa laot. Buo rin na naman ang lambat ito mga idol. Yung aking matang 8 na lambat ulit ang aking ginagamit ngayon mga idol. So yan, sana may blessing din. So yun, maraming maraming salamat mga idol sa patuloy niyo pagsubaybay ng aking mga likhang video. So kasama ko ulit ang aking may bahay mga idol. Ayan siya. Yung kapisto. So bali pandaw na tayo ng ating lambat mga idol. Yun yung ating buya. So dyan na rin lang ako nagtali mga idol. So yan. So sana may blessing din mga idol. Ay magsisimula na mga idol magpandaw. Palubog ang tawag nito sa amin mga idol. Ariyan ng madaling araw at saka dapit hapon. Yan ang kalimitang tawag dito sa kapwa namin mandag mga isda mga idol. Ganitong ano buhay. Palubog yung pinaka-term nila mga idol. Pira na mga idol.
Para ko. Pandaw.
Palabas na ito mga idol. Yun, yung gunting muna ang isda.
Isa.
Yan.
Sapsap lagi.
Go. Wait, idol. Okay, mo. Okay.
Sapsap time.
Okay, kadang ng ulo. Okay, mo. Sap mga idol, sap sap.
Ayan, fish.
Yan, sige. Dagdagan mo. Sige, kunin mo.
Ayan, sapsap ni. Hahira.
Oh.
Wow.
Sana tuloy-tuloy mga idol.
Ayan. Ayan.
Sige.
Sapsap.
Oh, puro. Sige, tuloy mo. Sige, yan, ganyan, dito.
Pure. Aroy, pure.
Tulo.
Ramputi.
Sige.
Sapsap, lolo. Alaka.
Sige.
Alaka. Alaka. Sapsap talaga.
Punuin mo.
Aroy, ramputi talaga.
Sige.
Loko. Uy, parang rin. Uy, yun. Ayan. Yun, ramputi.
Sige, puno. Tuloy mo.
Sapsap talaga.
Sige. Sige. Sap talaga mga idol. Sige.
Yun. Walang iba.
Sige. Tirahe. Punuin mo. Sap-sap mo, sap-sap.
Butiti.
Yan, ganyan, ganyan. Sige, sige, sige. Ito na nga.
Alaka. Pure talaga to pa.
Sunod.
Yan. Uy.
Yan, ang liwit mga idol.
Yan, malaking diwit.
Oh.
Diwit, malaki.
Ganyan, ganyan lahat. Tuloy mo. Sige. Tuloy mo.
Talaga.
Sige. Sap, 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 sap. Yan.
Purong kasapsap. Puro sapsap.
Oh.
Barira.
Sige, yan nga. Sapsap na talaga mga idol. Puro na ito. Oh.
Walang.
Gabi kira natin kamera kan.
Tatlong klase lang. Turiki.
Ta. Nga, sapsap talaga mga idol. Mapigilan. Salamat kahit paano naka korta rin ng sapsap kahit maliliit.
Barira.
Iipon din yan mga idol. Pagsama-sama. Gandang balita rin, kahit mura. Sige na.
Bakal.
Oh, sige. Taksain mo. Yan.
Grabe.
Bukan mo. Tuloy-tuloy mo. Hanggang dulo. Ah.
Alam mo.
Sige.
Sapsap talaga.
Wala na.
Puro talaga.
Yun.
Lalapak niya. Oh.
Ah. Tangkad mga idol. Kung puto pa ilalim. Puro sapsap. Blessing na ito mga idol. Kaya lang ito dito sa amin mga idol, mura. Hindi ba, pinamimigay na lang yan mga idol. Swerte na mga idol yung 20 pesos ang isang kilo.
Sapsap. Dan, dan, dan. Buraw-buraw. Tapos walang kabilog.
Oh, huling banta sana mga idol. Yan yung pinakahuli natin. Ay sila kasi itong ating lambat mga idol. Ganun pa rin mga idol ang kanyang huli oh. Pero nagbago, sapsap pa rin. Ano?
Ayun, malaki-laki. Sana kung may daan na ang doon.
Oh, ganun din. Ya.
More, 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 dito. Yun, di. Aw.
Okay.
Lapad na ito na nababol.
Oh.
Sap.
Uy, puno talaga.
Maintain mga idol. Same size lang. Malalaki lang kunti sa 5 piso. Pira.
Wala. Rambuti man pa.
Oh.
Rambuti man da.
Ito yung ating blessing ngayong umaga. Oh, yan.
Grabe ka, ramputi.
Tuloy. Ang dulo siguro ito mga idol. Sana nga.
Hala ko. Hala ka.
Eh.
Hala.
Sige, birahe. Talaga puro. Ay.
Hala ka.
Ito pa. Yan, sige.
Hala. Papa, puno nga.
Sagad.
Hala, laki na.
Sige, puro-puro mga idol. Puro sapsap. Sagad.
<laughs> Grabe kalupit. Puro sapsap yun kung malalaki sana.
Oh.
Pira na.
Lawayan. Tawag dito sa amin mga idol. Sarap na ito.
Grabe kalupit.
Oh. Sige. Yan. Ta. Iyak ngayon ang aking may bahay mga idol. Total nito.
Hala. Aray, turki. Ang tara sabi talaga, way.
Ta.
Hala ka.
Okay. Tapos na nating lambat mga idol. Bali update ko na lang kayo mga idol pagkatapos natin tanggalin ito. Kung ilang balde. Balde na ito man tawag nito mga idol. Makapuno tayo ng lalagyan natin mga idol. Kasi puro sapsap.
Kapit na. Hanggang dulo talaga. Thank you, Lord.
Oh. Hanggang dito na sa pinakadulo.
Hala ka, papa. Hala ka. Hala.
Sagad.
Hala ka. Grabe. Puro sapsap talaga.
Ta.
Tara, di sa dulo ang mayroon kapag tingin ito.
Oh.
Dami magagandang isda rin ah. Kailangan nabibilang lang.
A few moments later.
O yan mga idol, so nandito na kami sa tabi ng aking may bahay mga idol, sa aplayanan, sa binabarahan na ng aming bangka. So yan, hindi na ako nakapag-video mga idol sa pagtanggal ng ating huling isda sa ating lambat mga idol, kasi nga ay nasa 10% na lang yung ating battery, madali na malubat mga idol. So kaya ito mga idol, oh. So yan, ipakita ko na lang mga idol ang aming huli, kabuuan ng aming huli. Medyo mabibitin kami sa lalagyan mga idol, oh. Yan mga idol. Ito ang aming kabuuang huli mga idol. Ito. Yan. Ilapag ko na lang sa plastic mga idol. Ayan. Ito mapupuno na rin ito yung lalagyan natin ito mga idol. Bali ito yung mga sapsap mga idol, ilagay na lang natin sa plastic. Maghanap na lang ng lalagyan mamaya mga idol. Ay. Yan. Huli rin tayo yung ilang pirasong ito mga idol, oh. Balila ang tawag sa amin ito. Ayan, oh. Sapsap talaga mga idol, karamihan. So bali, magsisinsay na lang kami nito mga idol ng aming lambat. Yan. So yan, maraming maraming salamat mga idol sa patuloy niyong pagsubaybay ng aking mga likang video. Pangisdaan yung ating napagtitripan ngayon mga idol. So ito, tapos mayroong sobra mga idol. So yan, hanggang dito na lang mga idol.